Ano, pakwitanan ng tsunami. 208 247 469. Yan. Out, shout out.
Hi, shout out.
What's up mga kayongski? Time check is alas 6 na po ng hapon, no, mga kayongski. Pag galing lang namin sa ano, pauwi sa trabaho ba. Kaya punta tayo ng ano mga kayongski sa convenience store. Bili tayo ng, magbayad tayo ng ating wifi ba. At lakad lang tayo. Right? Yan mga kayuski, no. Yan, lakad lang tayo mga kayuski. Dahil busy ang mga ano mga kayuski, bata. Eh, sa Pilipinas mga kayuski, ay motor tayo. Dito walang motor ay lakad. Yan mga kayuski, no. Balak ko sanang mag-fishing adventure kanina, pero kapos tayo sa oras mga kayuski, baka gabihin tayo ba. Kaya napagpasyahan ko na lang na pumunta ng ano, convenience mga kayuski. At siguro sa Sabado, yan, sure ang fishing natin, no, dahil walang overtime. Kaya hanap tayo ng content mga kayuski. Yan mga kayuski, oh. Oh. Yan yung ano, pakwitanan ng tsunami. Right?
Lakad lang tayo mga kayuski, no? At sa ano pala mga kayuski, no? Bago natin umpisahan ang vlog na ito, ay nais ko munang magpasalamat sa lahat ng subscribers mga kayuski. Thank you po. Sobrang thank you mga kayuski. At sa lahat ng ating viewers, no? Silent viewers mga kayuski natin dyan. Thank you po sa inyong panunood palagi, no? Walang sawang panunood sa ating mga videos. At sa lalong-lalo na sa kababayan nating mga OFW mga kayuski. Maraming salamat po. At sa hindi pa nakapag-subscribe, no mga kayuski, sana ay mag-ingat tayo mga kayuski dahil ang daming sasakyan. Sa hindi pa nakapag-subscribe, no mga kayuski, sana i-subscribe nyo po ang aking munting channel mga kayuski, no, para makamit natin ang ating minimithi. Yan mga kayuski. Ang vlog na ito mga kayuski ay ano lang, pasyal ko lang kayo sa papuntang convenience mga kayuski. Dahil ano ay hindi tayo nakapag-fishing. At sa ano, sa sure sa linggo siguro sure, no? At sa 25 pa ang ladlad doon sa malakihan, doon sa malaki. Kaya ano lang tayo mga kayuski, fishing muna, fishing adventure ba. Yan mga kayuski. Nais ko palang pasalamatan yung ano, no, yung mga pamangkin ko dyan na nag-subscribe sa akin, kay Aldrin Ramos, kay Ubid. Thank you, Ubid. Sana tulungan mo akong maano ang ating channel ba. At kay Ginibil at kay Api, no. Salamat sa inyong pag-subscribe mga kayuski natin dyan.
At shout out pala kay ano mga kayuski, kay Linjin Mungkil, no? Kay Lalaw. Shout out sa iyo, Law. Thank you sa pag-subscribe. At kita-kita tayo soon, no? Pag uwi namin. At siyempre, shout out na rin natin si ano mga kayuski, no? Si Ibal ba? Shout out sa iyo, Bal. Warwago. Shout out kay Warwago. Kumusta na ang lagay mo dyan, Wag? Okay lang, okay ka pa ba? O hindi na? Anong lagay natin dyan, Wag? Shout out sa iyo. Sana mayroon ka ng ano ba? YouTube channel. May YouTube ka na, Bal, para makita mo ang aking mga video ba? Huwag kang mag-alala, bilhan kita ng cellphone. Yung ano, pindot-pindot lang ba? Yan. Kay Lalaw, no? Shout out sa iyo, Law. Thank you. At shout out din kay ano mga kayungski, kay Kapangandoy Vlog. Mga kayuski, shout out natin yan. I-shout out natin mga kayuski si Kapangandoy Vlog, no? Buyit. At ano mga kayuski, dalawin natin ang kanyang Facebook channel, no? Buyit Kapangandoy Vlog. At i-like and share natin mga kayuski, dahil may mga content siya doon tungkol sa mga fishing, sa buhay bukid, lahat mga kayuski. Right. Yan mga kayuski. Palakad-lakad lang tayo, no mga kayuski. Right mga kayuski, malapit na tayo sa convenience store, no? Sa Ministop. Samahan niyo akong magbayad ng wifi ba? At ano, yung mag-withdraw din tayo ng kaunting pera mga kayungski. Kahit paano may pera din tayo ay. Okay mga kayungski, abangan nyo ako doon maya. Yan mga kayungski, nandito na tayo, no, sa machine. Mag-withdraw tayo mga kayungski.
Ah, mga kayuski. Kuha na. Yan. Dito tayo para sa ano, mga kayuski. Tapos natin mag-withdraw mga kayuski, bayad tayo ng ano? Bayad tayo ng wifi. At dito naman mga kayuski, wifi na naman. Bayad tayo ng wifi, no? Problema dito mga kayuski,
希望のボタンをお選びください。
inapon ba? So, okay lang yan mga kayuski.
お持ちのバーコードをかざしてください。ご希望のボタンをお選びください。スマート番号を入力してください。
Yan. Sulat natin ang 208 208 247 469 469 9 ay ay ka. Mali, mali. Paano to mairis?
スマート
Ulitin natin mga kayuski, mali ang pindot ay 208 247 469. Yan. 97 pala. 42. Review. 208 247. Ay bakit meron man pala tayong ano ay 208 247 469 9742. Okay.
現在のご請求は以下の通り。
Right.
内容をご確認の上、
Okay.
表示内容をご確認。
Okay.
お待たせいたしました。
Right mga kayuski. Yan mga kayuski, no? Tapos na tayong nag-withdraw at nagbayad ng wifi. Kaya uwi na tayo mga kayuski.
Pasensya na mga kayuski, no? Wala tayong content ngayon. Kaya ito lang. Yung daily routine namin ba? Pag galing sa trabaho, bahay, tapos dyan sa convenience. Yan mga kayuski, no? At shout out, mag shout out tayo mga kayuski. Shout out pala sa ano, no, mga kayuski, sa mga kamag-anak natin mga kayuski sa Knowing Jazz, no. Shout out sa inyo. Kay sa aking kapatid, no, kay Bingbing Evangelista, shout out sa iyo, Akay. Kay Bayaw Ulpa, shout out. At kay Binson Evangelista, shout out. Kay Claudine mga kayuski, shout out sa inyong lahat. Sana nasa ano kayo, no, mabuting kalagayan. At siyempre, shout out din sa ating bagong halal mga kayuski, no, si Mona Lisa Libro, no, Evangelista mga kayuski. Ano siya, na nanalo ng ano mga kayuski, ng Municipal Kagawad, nanalo siya number 4. Kaya congrats sa'yo, congratulations Ning, congrats sa'yo sa iyong pagkapanalo bilang isang mambabatas, no. Yan mga kayuski. Sana pagbutihan mo ang iyong ano, Ning, paglingkod sa ating lungsod ng Jose Abad Santos. At sana, Day, huwag mong biguin ang mga ano ba, yung mga Hasinyos, dahil pinili ka nila, ibig sabihin gusto nila ang serbisyo, gusto nila ang iyong serbisyo. Brad, maayong hapon.
Practice tagkuan ani ba? Vlog vlog. <laughs> Shout out oh. Mga kababayan natin. Taga ano? Oh, dada pa mga kababayan. Oh, shout out, shout out.
Hi, shout out.
Pa-subscribe eh.
Masbate po. Sino?
Sa akin ba?
Anong pangalan niyo po?
Ano, Yongko TV. Pwede sa oh, Y O N G K O Yongko.
Yongko? Okay po.
Oh, nya.
Facebook ko yan.
YouTube.
Ay, YouTube.
Tapos TV.
Okay. Sige po.
Taga Masbate kayo?
Opo, Masbate.
Oo. Di ba ang Masbate, Bicol, malapit na yan sa Burias, no?
Bicol. Opo.
Oh. Marami kasi akong ano dyan, yung sa mga vlogger ba na palagi kong tinitingnan. Sige, salamat! Yan, mga kayuski, no? Kahit paano sa ating paglakad-lakad ay may ano tayo. Yun, mga kayuski, no? Mga kababayan natin ba? Galing sa trabaho, puntang convenience, nasa lubong natin mga kayuski, ay inalok natin ng ano mga kayuski ba? Yung subscribe. Baka naman. Yan. Tuloy ko pala, no? Congratulations sa aking pamangkin sa kanyang pagkapanalo ba bilang isang municipal kagawad, no, sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Congrats sa iyo, Ning. Yan. Bilang isang mambabatas ay kampante tayo yan diyan kay Mona Lisa mga kayuski dahil ano yan ay maasahan. Kaya nga pinili siya ng ano mga kayuski, Hasinyos, dahil mapagkatiwalaan ay. Ang problema, wala nang daan dito siguro. Ah, dito meron. Pero balak ko sanang dumaan dyan mga kayuski, pero baka may ahas. Yan. At sa lahat ng nanalo, no, mga kayuski, sa halalan nung nakaraang araw, congratulations sa inyong lahat. Lalong-lalo na dyan sa Jose Abad Santos, Davao Occidental, kay sa Sa Municipal Mayor kay Sir Jason Joyce, congrats sa'yo, congrats sa'yo, sir. At sa kanyang Vice Mayor na kapatid na si Gito, congrats din sa iyo, sir, sa inyong pagkapanalo, no? <laughs> Ayan, mga kayungski. Ganyan talaga ang ano, mga kayungski, no? Ang politika ba? May manalo, may matalo. Right. Yan, mga kayuski. Shout out pala dyan sa ano, sa Linadasan, no? Lanipao, Don Marcelino, Davao Occidental. Sa mga kamag-anak natin dyan. Shout out sa inyong lahat. Sa aking bayaw na si Bingbing, Nili Agusa. Yaw, kumusta ka na? Kailan ka pa uuwi ng Davao, Yaw? Ay, hindi ka na siguro uuwi sa Davao ay. Right. Yan, mga kayongski, no? At ipasilip ko sa inyo, mga kayongski, ang yung tinatawag nilang evacuation center ba pag may tsunami. At ulitin ko, mga kayongski natin dyan, no? Sa lahat ng subscribers, viewers, silent viewers, maraming salamat po sa inyong lahat, no? Sa walang sawang pagpanood ng ating video. At sa mga bagong subscriber, thank you very much po. Ang sarap sa pakiramdam, mga kayuski, no? Bawat araw may nag-subscribe ba? Pag open mo sa YouTube, makita mo ang ano, mga kayongski, may mag-subscribe ba? Ang sarap sa pakiramdam. Kaya ngayon, mga kayuski, is road to 146 na tayo, no? Tiwala lang tayo, mga kayuski, no? Alam kong malayo pa, malayo pa ang ating target, pero Ano lang, subok lang, tiis mga kayuski, no? Alam ko darating din ang panahon para sa atin mga kayuski. Right! Yan mga kayuski, oh. Yan yung ano, ay, lapitan natin. Ito yung evacuation center mga kayuski. Pag may ano, pag may tsunami mga kayuski, dito lahat, dito kami tatakbo, no? Yan. Yan, oh. Ay, hindi na maklaro. Hindi na makuha ay. Yan. Kailangan palang palayuan natin mga kayuski para makuha ba. Yan mga kayuski. Ah, yan. Yan pala, kailangan babaan. At saka, yan. No? Right. Yan mga kayuski. Oh. Yan. Ano, apat na palapag. Okay, uwi na tayo mga kayuski. At bukas mga kayuski, no? Araw ng Biyernes. So, ano, hindi pa tayo makapagpising. Kaya sa Sabado siguro mga kayuski, sure. Dahil ano, walang overtime ba? Kaya nagawa lang ako ng content mga kayuski para may upload tayo ba? Dahil naghabol tayo sa ano mga kayuski, watch hour. Sana panoorin din ninyo itong aking ano mga kayuski, no? Itong aking video. Dahil ano lang to ba? Yung pasyal-pasyal. <clears throat> Pero sabay shout out. Ulitin ko, no, shout out kay Lalaw, Linjin Masaglang. Salamat sa pag-subscribe. At kay Ibal, shout out sa iyo Bal Warwago. Rights. At Malapit na tayo sa bahay mga kayungski, no? Update lang tayo maya sa bahay mga kayuski. Kung anong lulutuin natin ba. Yan mga kayuski. Hanggang dito na lang ang ating vlog, no? At uulitin ko, maraming salamat sa inyong lahat mga kayuski, no? Sa ating subscriber, viewers, silent viewers, bagong subscriber. Thank you po. At hanggang dito ko na lang tatapusin mga kayuski, no? Sa inyong lahat. To God be the glory, dalaygon ang Diyos, ug amping tang tanan. Adios amigo. Bye bye.